Naisip mo na ba kung paano nakakaapekto ang ating mga gawi sa pagtanda, lalo na sa mga sensitibong bahagi ng ating katawan na madalas nating hindi pinag-uusapan? Marami sa ating mga nakatatanda, lalo na ang mga kalalakihan, ang tahimik na nagtitiis sa mga problemang may kinalaman sa prostate o sa pangkalahatang kalusugan ng ari na nagdudulot ng matinding hirap at pagkabahala. Ang totoo, minsan, ang mga bagay na akala nating nakakapagbigay ginhawa ay siya palang nagpapalala sa ating sitwasyon o mas malala pa, nakakasira sa ating kalusugan ng hindi natin nalalaman. Napakarami natin nakikitang impormasyon online, pero ilan kaya doon ang talagang nakakatulong para sa atin na nasa edad sixty pataas? Ang masakit na katotohanan ay habang tumatanda tayo, nagbabago ang ating katawan at ang mga dating nakasanayan ay maaaring hindi na angkop o ligtas para sa atin ngayon. Pero huwag kang mag-alala, hindi ka nag-iisa. Ang lihim para maiwasan ang mga kapahamakan na ito ay simple lang. Ang tamang kaalaman at pag-unawa sa kung paano alagaan ang iyong sarili kahit sa mga pribado mong sandali. Sa video na ito, tatalakayin natin ang mahahalagang bagay na hindi mo dapat gawin habang nagpapakasaya ng mag-isa na maaaring makasira sa iyong prostate at pangkalahatang kalusugan. Bibigyan ka namin ng mga practical na payo at kaalaman upang maiwasan ang mga hindi kinakailangang problema at patuloy na mamuhay ng malusog at masaya. Mahalaga ang bawat detalye kaya manood ka hanggang sa huli para sa isang bagay na tiyak na magugulat sa inyo at makakapagpabago ng inyong pananaw. Hindi lang ito tungkol sa iisang gawi, kundi sa mas malawak na pangunawa sa iyong katawan at kapakanan. Simulan natin sa isa sa pinakamahalagang bagay na dapat nating tandaan pagdating sa ating personal na kalusugan, lalo na habang tumatanda. Madalas sa paghahanap ng ginhawa o lunas sa tensyon, ang ating mga kalalakihan ay gumagamit ng labis na puwersa o agresibong pamamaraan na maaaring magdulot ng mas malalang problema sa prostate at sa mga sensitibong bahagi ng ating katawan. Ito ang unang wag na wag mong gawin na dapat nating bigyang pansin, ang paggamit ng sobrang lakas o pagiging magaspang sa sarili. Naintindihan natin na minsan sa paglipas ng panahon, nagbabago ang ating katawan. Ang prostate, na isang maliit ngunit napakahalagang glandula na nasa ilalim ng pantog ng lalaki, ay nagiging mas sensitibo at, sa maraming kaso, lumalaki habang tayo ay tumatanda. Ang kondisyong nito ay tinatawag na benign prostatic hyperplasia o B P H at ito ay napakakaraniwan sa mga lalaking nasa edad sixty pataas. Dahil dito, ang prostate ay mas madaling maging iritable o mamaga kapag nakakaranas ng labis na presyon o diwastong paggamit. Isipin mo, kung masakit ang iyong braso, hindi mo ito hahayaan na masahin ng napakalakas, di ba?
Ganon din dapat ang pagtrato natin sa ating prostate at sa mga bahagi sa paligid nito. Ang labis na puwersa ay maaari magdulot ng pamamaga, pananakit o mas malala, makasira sa mga maliliit na ugat at tissue na napakapresko sa lugar na iyon.
Ang ganitong uri ng pamamaga o pinsala ay hindi lamang nagdudulot ng agarang discomfort, kundi maaari ring magpalala ng mga umiral ng sintomas ng prostate tulad ng hirap sa pag-ihi, madalas na pag-ihi, o pakiramdam na hindi maubos ang iyong pag-ihi.
Kaya, ang payo dito ay maging malumanay sa iyong sarili. Mas mabuti kung gagamitin ang banayad na haplos at dahan-dahang paggalaw. Kung may nararamdaman kang kahit anong kirot o discomfort, kahit bahagya lang, ito ay isang malinaw na senyales mula sa iyong katawan na dapat kang huminto o baguhin ang iyong ginagawa. Ang iyong katawan ay may sariling paraan ng pagsasabi sa iyo kung ano ang tama at kung ano ang hindi. Huwag mong balewalain ang mga senyales na ito. Maraming kalalakihan ang nag-iisip na kailangan nilang maging agresibo upang makamit ang nais na pakiramdam. Ngunit sa pagtanda, mas madalas na ang kabaligtaran ang totoo. Ang malumanay na paraan ay hindi lamang mas ligtas, kundi maaari ring maging mas kasiya-siya dahil nakikinig ka sa iyong katawan.
Para mas maintindihan ito,
Isipin natin si Mang Tonyo, sixty-five anyos, na dating sanay sa mabilis at masiglang paraan ng pagpapakasaya noong mas bata pa siya. Ngayon, pagkatapos ng ilang taon, napansin niya na madalas siyang nakakaranas ng kirot sa ibabang bahagi ng kanyang tiyan at madalas na pag-ihi pagkatapos ng kanyang pribadong sandali. Hindi niya inakala na ang kanyang nakasanayang paraan ang siyang nagpapalala ng kanyang problema sa prostate. Nang subukan niyang baguhin ang kanyang diskarte, naging mas malumanay at mas pinakinggan ng kanyang katawan, unti-unti niyang napansin na nabawasan ng kanyang discomfort at ang kanyang mga sintomas ay nagiging mas madaling dalhin. Nagulat siya kung gaano kalaki ang pinagbago ng kanyang pakiramdam sa pamamagitan lamang ng pagiging mas maingat. Ito ay isang malinaw na paalala na ang ating katawan ay nagbabago at ang ating mga gawi ay dapat ding magbago kasama nito. Ang pagiging maingat sa sarili ay hindi tanda ng kahinaan, kundi tanda ng karunungan at pagmamahal sa sarili. Sa halip na ipilit ang isang bagay na nagdudulot ng sakit, matuto tayo mag-adjust at humanap ng mga pamamaraan na nagbibigay ng ginhawa ng hindi nakakapinsala. Ang bawat tao ay iba, kaya ang pagtuklas kung ano ang pinakamabuti para sa iyo ay isang personal na paglalakbay. Ang mahalaga ay ang pagiging sensitibo sa nararamdaman ng iyong katawan at ang pagiging handang gumawa ng pagbabago para sa iyong sariling kapakanan. Kaya tandaan, ang unang gintong tuntunin ay huwag gumamit ng labis na puwersa, maging malumanay, maging mapagmasid at bigyang halaga ang kapakanan ng iyong prostate at buong katawan.
Ngayon na naintindihan na natin ang kahalagahan ng pagiging malumanay, magpatuloy tayo sa isa pang aspeto na madalas din nating nababalewala, ngunit napakahalaga para sa ating kalusugan. Ngayon, pag-usapan naman natin ang isa pang aspeto na madalas nating nababalewala, ngunit napakahalaga para sa ating kalusugan, lalo na habang tumatanda. Hindi lang tungkol sa kung paano natin ginagawa ang isang bagay, kundi pati na rin sa kung gaano kadalas at sa kung anong kondisyon ng ating katawan. Ang dalawang susunod na puntong ito ay may kinalaman sa balanse, ang kahalagahan ng tamang paggamit at ang epekto ng hydration at tamang lubricant. Una, pag-usapan natin ang pagkakabalanse o pagiging nasa tamang moderasyon. Maraming kalalakihan sa kanilang pagtanda ang nagtatanong kung gaano kadalas ang tama o kung mayroon bang sobra o kulang. Ang totoo, walang isang sagot na babagay sa lahat dahil ang bawat katawan ay kakaiba. Gayunpaman, ang labis na dalas o ang napakabihirang dalas ay maaaring magdulot ng hindi direkta, ngunit posibleng problema. Kung sobrang madalas, lalo na kung may kasamang labis na puwersa na ating natalakay kanina, maaaring maging sanhi ito ng chronic irritation o pamamaga sa prostate at sa mga nakapaligid na tissue. Parang isang sapatos na laging ipinipilit sa paa na hindi akma. Sa katagalan, magkakaroon ka ng paltos at sakit. Ang labis na paggamit ay nagbibigay ng tuloy-tuloy na stress sa urethra at prostate na maaaring magpalala ng mga sintomas ng B P H o magdulot ng pananakit. Ang masus Sa kabilang banda, ang pagiging napakabihira naman ay maaaring hindi rin makatulong sa pagpapanatili ng sirkulasyon ng dugo sa bahaging iyon, bagamat mas maliit ang direktang epekto nito sa prostate damage. Ang pangunahing punto dito ay ang makinig sa iyong katawan. Kung nararamdaman mo na pagod ka, sumasakit ang iyong maselang bahagi, o nagkakaroon ka ng discomfort pagkatapos ng iyong mga pribadong sandali, marahil ay sobra na ang dalas. Subukan mong bawasan at bigyan ng sapat na pahinga ang iyong katawan. Ang layunin ay ang makaramdam ng ginhawa at kalusugan, hindi ng pagod o sakit. Kaya hanapin ang tamang dalas na komportable para sa iyo at sa iyong katawan. Walang kailangan patunayan sa iba. Ang importante ay ang iyong sariling kapakanan. Pangalawa, napakahalaga ng hydration at ng paggamit ng tamang lubricant. Ito ay mga bagay na madalas natin binabalewala ngunit may malaking epekto sa ating prostate at sa pangkalahatang kalusugan. Simulan natin sa hydration. Sigurado ka bang umiinom ka ng sapat na tubig sa isang araw?
Ang dehydration o ang kakulangan sa tubig sa katawan ay hindi lamang nakapagpahirap sa pagdumi o nakapagpalala ng pananakit ng ulo. Direkta rin itong nakakaapekto sa kalusugan ng iyong prostate at sistema ng pag-ihi. Kapag kulang ka sa tubig, nagiging mas concentrated ang iyong ihi na maaaring maging iritasyon sa pantog at urethra. Maaari rin itong magpalala ng mga sintomas ng B P H tulad ng masakit o mahirap na pag-ihi. Ang sapat na tubig ay nakakatulong sa paglilinis ng iyong sistema at pagpapanatili ng malusog na daloy ng ihi. Isipin mo ang iyong katawan bilang isang makina. Kung walang sapat na langis, hindi ito gagana ng maayos. Ang tubig ang langis ng ating katawan. Kaya ugaliing uminom na lad sa tuted baso ng tubig sa isang araw o higit pa kung ikaw ay aktibo o nasa mainit na lugar. Hindi kasama dito ang kape, soft drinks o alcohol dahil ang mga ito ay maaaring maging sanhi pa ng dehydration. Ngayon, dumako tayo sa tamang lubricant. Ang isang karaniwang pagkakamali na nagdudulot ng pinsala ay ang paggamit ng mga hindi angkop na likido bilang lubricant. Maraming kalalakihan ang gumagamit ng sabon, lotion sa katawan o kahit na laway bilang kapalit ng tamang lubricant. Ang problema sa mga ito ay ang kanilang kemikal na komposisyon. Ang sabon at lotion ay maaaring magkaroon ng mga pabango, chemical at preservatives na nakakairita sa mga sensitibong balat at membrane sa maselang bahagi. Maaari itong magdulot ng pamamaga, pangangati, rashes at maging impeksyon sa urethra o sa balat. Ang laway naman, bagamat natural, ay hindi sapat ang pampadulas at naglalaman ng bakterya na hindi angkop para sa maselang bahagi na maaaring magdulot ng impeksyon. Ang pinakamabuting gamitin ay ang water-based lubricants. Ang mga ito ay ligtas, madaling hugasan at hindi nagdudulot ng iritasyon. Mayroon ding silicone-based, ngunit mas mahirap itong hugasan at hindi lahat ay komportable dito. Ang mahalaga ay ang pagpili ng produkto na walang parabens, walang pabango at walang pangkulay. Basahin ang label at siguraduhin na ito ay idinisenyo para sa intimate use. Ang tamang lubricant ay hindi lamang nagbibigay ng ginhawa kundi nakakatulong din upang maiwasan ang friction na maaaring magdulot ng micro-tears sa balat na siyang magiging daan para sa impeksyon. Isipin mo ulit si Mang Carding, seventy anyos, na nagkaroon ng matinding pangangati at pamamaga sa maselang bahagi dahil sa paggamit ng kanyang hand lotion bilang lubricant.
Napilitan siyang magpatingin sa doktor at nalaman niya na ang mga chemical sa lotion ang sanhi ng kanyang problema. Nang sumunod siya sa payo ng doktor at gumamit ng water-based lubricant, malaki ang ipinagbago ng kanyang pakiramdam at naging mas komportable siya. Kaya tandaan ang moderasyon sa dalas, sapat na hydration at ang paggamit ng tamang water-based lubricant ay mga simpleng bagay na maaaring magdulot ng malaking positibong pagbabago sa iyong prostate at pangkalahatang kalusugan. Huwag mong ipagkait sa sarili ang kaalamang ito. Ang pagiging maingat sa mga detalyeng ito ay nagpapakita ng pagpapahalaga sa iyong sarili. Ang mga pisikal na aspeto na ito ay mahalaga, ngunit meron pa tayong kailangan malaman tungkol sa papel ng ating kaisipan at ng ating pangkalahatang pamumuhay sa ating sexual na kalusugan habang tumatanda. Higit pa sa mga pisikal na gawain na ating natalakay, mahalaga ring pagtuunan ng pansin ang ating kaisipan at ang ating pangkalahatang pamumuhay. Ang mga aspetong ito ay may malaking papel sa kalusugan ng ating prostate at sa ating kabuuang kagalingan, lalo na habang tayo ay nagkakaedad. Maraming kalalakihan ang nakakaramdam ng hiya o pagkabahala pagdating sa pagtalakay ng mga usaping pangsekswal sa pagtanda. Ang kaisipang ito ay isa rin sa mga huwag na huwag mong gawin, ang hayaang manatili ang hiya at pagkabalisa na makasira sa iyong kalusugan. Unahin natin ang mental well-being o ang kalusugan ng ating isip. Ang stress, pagkabalisa, at lalo na ang kahihiyan na naugnay sa sexualidad sa pagtanda ay maaaring magkaroon ng pisikal na epekto. Kapag stress tayo, ang ating katawan ay naglalabas ng mga hormones na maaaring makaapekto sa sirkulasyon ng dugo at sa paggana ng iba't ibang organyo, kabilang na ang prostate. Ang patuloy na stress ay maaaring magpalala ng pamamaga at maging sanhi ng paghina ng immune system. Sa isang kultura kung saan ang usaping sexual ay madalas na tinatago, maaaring mahirapan ang isang nakatatanda na humingi ng payo o kumuha ng tamang impormasyon na nagpapalala ng kanyang pagkabalisa. Ang mahalaga ay tanggapin na ang sexualidad ay bahagi pa rin ng buhay anuman ang edad. Hindi ito dapat ikahiya. Ang pagiging positibo sa iyong sarili, pagtanggap sa mga pagbabago sa iyong katawan, at pag-alis ng pagkabahala ay makakatulong hindi lang sa iyong isip, kundi pati na rin sa iyong pisikal na kalusugan. Maghanap ng mga paraan para ma-relax tulad ng meditation, pagbabasa o pakikipag-usap sa isang pinagkakatiwalaang kaibigan o propesyonal kung nararamdaman mo ang labis na pagkabalisa. Ang pag-aalaga sa iyong isip ay kasing halaga ng pag-aalaga sa iyong katawan. Sumunod, pag-usapan natin ang pangkalahatang pamumuhay o lifestyle.
Hindi lang ang mga diretsang gawain ang nakakaapekto sa prostate, kundi pati na rin ang ating pang-araw-araw na pamumuhay, ang ating kinakain, kung gaano tayo kaaktibo at maging ang ating timbang ay may malaking epekto. Tungkol sa pagkain, subukang isama sa iyong dieta ang mga pagkaing mayaman sa antioxidants at anti-inflammatory properties. Halimbawa, ang kamatis na mayaman sa lycopene, green leafy vegetables, isda na may omega three fatty acids tulad ng sardinas at tuna at mga mani. Iwasan ang mga processed food, sobrang taba at masyadong maraming pulang karne na maaring mapalala ng pamamaga sa katawan. Ang sapat na ehersisyo ay mahalaga rin. Hindi mo kailangan magbuhat ng mabibigat. Ang simpleng paglalakad araw-araw, paggawa ng mga pelvic floor exercises, Kegel exercises, at pag-iwas sa matagal na pagkakaupo ay makakatulong ng malaki. Ang paglalakad ay nakakapagpabuti ng sirkulasyon ng dugo sa buong katawan, kabilang na ang prostate at nakakatulong sa pagpapanatili ng malusog na timbang. Kung ikaw ay may sobra sa timbang, mas malaki ang tsansa mo na magkaroon ng prostate problems. Kaya, ang pagiging aktibo at pagkain ng tama ay parang isang depensa laban sa mga problema sa prostate. At ang huli, ngunit marahil ang pinakamahalaga ay ang huwag na huwag mong gawin na balewalain ang mga sintomas at huwag humingi ng propesyonal na tulong. Ito ang pinakamalaking pagkakamali na maaring gawin ng isang tao. Maraming kalalakihan ang nagpapaliban sa pagpapatingin sa doktor kahit na nakakaranas na sila ng mga sintomas tulad ng hirap sa pag-ihi, madalas na pag-ihi lalo na sa gabi, mahina ang daloy ng ihi o pananakit sa ibabang bahagi ng tiyan. Ang pagpapaliban ay maaring magdulot ng mas malalang komplikasyon. Ang regular na check-up sa isang urologist, lalo na kung ikaw ay nasa edad fifty pataas, ay napakahalaga. Hindi mo dapat ikahiya ang prostate exam. Ito ay isang simple at mabilis na pamamaraan na makakapagbigay ng malaking impormasyon tungkol sa kalusugan ng iyong prostate. Maaga mo matutukoy kung mayroon kang B P H, impeksyon o iba pang kondisyon na nangangailangan ng agarang lunas. Tandaan, mas madaling gamutin ang anumang problema kung ito ay matutukoy ng maaga. Ang doktor ang iyong pinakamagandang kaalyado sa pagpapanatili ng iyong kalusugan. Huwag mag-atubiling magtanong at humingi ng payo. Sa kabuuan ng pag-aalaga sa iyong prostate at pangkalahatang kalusugan sa pagtanda ay nangangailangan ng holistikong pagtingin. Iwasan ang labis na puwersa sa iyong mga pribadong sandali, maging balanse sa iyong mga gawi, at makinig sa senyales ng iyong katawan. Siguraduhin na ikaw ay laging hydrated at gumamit ng tamang water-based lubricant upang maiwasan ang iritasyon at pinsala.
Higit sa lahat, alagaan ang iyong kaisipan, kumain ng masustansyang pagkain at manatiling aktibo sa iyong pamumuhay. At huwag na huwag mong balewalain ang anumang sintomas, agad na humingi ng tulong medikal.
Tandaan, ang pagtanda ay isang paglalakbay at bawat yugto ay may sariling mga pagsubok at mga aral. Ang pag-aalaga sa sarili, pati na sa mga pribadong aspeto ng ating kalusugan, ay tanda ng pagmamahal sa sarili. Hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito at maraming suporta at impormasyon ang available para sa iyo. Ang mahalaga ay ang maging bukas, matuto at magpatuloy sa paglalakbay tungo sa isang mas malusog at mas masayang buhay.
Maraming salamat sa inyong panunood at pakikinig sa importanteng impormasyon na ito. Kung may natutunan ka sa video na ito o kung mayroon kang sariling karanasan na gusto mong ibahagi, mangyaring mag-iwan ng komento sa ibaba. Gusto naming marinig ang inyong mga saloobin at karanasan upang mas marami pa tayong matulungan. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nahanap mo itong kapaki-pakinabang, paki-like naman at mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang makakatulong na nilalaman tungkol sa kalusugan at kapakanan ng mga nakatatanda. Ito ang inyong gabay sa pagtahak sa matatag at malusog na pagtanda. Mamuhay ng buo at masaya sa bawat yugto ng buhay.